Sa Paputok Run Challenge, dikit ang labanan nila June at Luane. Sino kaya ang mananalo?
For the win! Atras na, atras! June, sinindihan din!
Yes, sumindi lahat! Sumindi lahat!
Luane wins the challenge!
Chanel! I so love it! Itong challenger na to, hindi nagpalamon sa apoy. Nalagpasan ang matinding amoy ng, alam mo na, at hindi nagpapigil sa pagtakbo para harapin at salubungin ang bagong taon.
Time bomb. Tama ka dyan. Kaya, ang nanalo ng one hundred fifty thousand pot money at tatawagin nating Extra Challenge Champion at may natira pang fifty thousand sa kanyang puhunan, bali two hundred thousand.
Oo. Thousand pesos! Wow!
Luane!
Ah, lalapit ba ako dyan? <laughs> Lalapit ba ako dyan?
Ikaw ang aming champion.
Congratulations.
Baka, baka meron kang gustong sabihin sa pagkakapanalo mo.
Hindi ko in-expect talaga. Akala ko sobrang kulelat lang ako. But congratulations to myself. I did it. <laughs> Thank you, guys!
Dito sa amin, kailangan may sobra kang tapang na ibubuga.
At sobrang angas na ipapakita.
Dahil hindi sapat ang sakto.
Dapat may extra.
Ito ang mas pinatindi.
At mas pinatapang na extra challenge!
Extra Challenge!